Ang kwento ni Arnold Schwarzenegger mula sa kahirapan tungo sa kasikatan. Si Arnold Alois Schwarzenegger ay isinilang noong Hulyo thirty, nineteen forty-seven sa Thal, isang maliit na nayon sa Austria. Ang kanyang pamilya ay hindi mayaman at lumaki siya sa isang simpleng bahay na walang palikuran, walang telepono at walang kuryente na sapat para sa modernong refrigerator. Ang kanilang buhay noong panahong iyon, pagkatapos ng World War Two, ay punong-puno ng paghihigpit at kakulangan. Ang pinakamalaking pagsubok sa kanyang kabataan ay ang kanyang ama, si Gustav Schwarzenegger, isang hepe ng pulisya at dating miyembro ng Nazi Party noong World War Two. Si Gustav ay kilalang mahigpit, authoritarian at madalas uminom ng alak. Mas pinaboran ni Gustav ang nakatatandang kapatid ni Arnold na si Meinhard at madalas niyang kutyain at paghambingin si Arnold. Naranasan ni Arnold ang matinding child abuse sa kamay ng kanyang ama, kung saan siya ay sinasaktan at hinahampas ng sinturon. Ang ganitong kalupitan at ang mahirap na buhay sa kanilang nayon ang nagtulak kay Arnold na magkaroon ng matinding pangarap na makalaya at maging matagumpay sa Amerika. Sa gitna ng kalungkutan at kahirapan, natagpuan ni Arnold ang kanyang takbuhan, ang bodybuilding. Nagsimula siya sa soccer, ngunit noong siya ay thirteen taong gulang, dinala siya ng kanyang coach sa isang lokal na gym at doon niya nakita ang mga weights. Dito nag-apoy ang kanyang ambisyon. Nakita niya sa mga magazine at libro ang kagandahan at ang mga posibilidad sa Amerika. Labis siyang humanga sa mga bodybuilder tulad ni Reg Park na naging aktor din. Si Reg Park ay nagmula rin sa mahirap na kalagayan at ang bodybuilding ang naging tulay niya para makaahon at maging matagumpay. Dito niya natuklasan ang isang malinaw na landas: bodybuilding, panalo sa Mister Universe, pagpunta sa Amerika, pelikula, at negosyo. Ang problema lang, hindi niya alam kung paano siya makakarating sa Amerika. Kaya lalo siyang nagsikap sa pag-e-ensayo na madalas ay nagsasanay siya ng higit sa isang beses sa isang araw. Dahil hindi aprobado ng kanyang ama ang kanyang hilig, kailangan pa niyang makalusot sa gabi para makapag-ensayo sa isang lokal na gym. Naging ganap siyang rebelde laban sa mga inaasahan sa kanya. Noong eighteen taong gulang si Arnold, naglingkod siya sa Austrian Army dahil ito ay mandatory. Dito, nagawa pa niyang tumakas mula sa kampo para makasali sa isang bodybuilding competition at nanalo siya sa Junior Mister Europe. Dahil dito, nakulong siya, ngunit hindi ito nagpatigil sa kanya. Noong nineteen sixty-six, sa edad na nineteen, lumipat siya sa Munich, Germany upang mas pagbutihin ang kanyang karera sa bodybuilding. Dito siya nagtrabaho sa isang fitness studio at nagpatuloy sa walang humpay na pagsasanay.
Sa wakas noong nineteen sixty-eight, sa edad na twenty-one, tumuntong siya sa Amerika. Dumating siya sa bansa na halos wala siyang pera, kaunti lang ang alam niyang Ingles at hindi siya pamilyar sa kultura. Ngunit dala niya ang isang matibay na pananaw at walang hanggang ambisyon. Upang maitaguyod ang sarili, nagsikap si Arnold sa iba't ibang paraan. Habang nag-iensayo para sa mga bodybuilding contest at nag-aaral sa kolehiyo para makuha ang kanyang degree sa International Economics, nagtrabaho siya sa construction at nagtatayo ng mga brick at pader. Kahit abala sa paghahanap buhay, nag-aral siya ng Ingles at ng negosyo. Ito ay nagpapakita na hindi niya hinayaan ang kawalan ng pera na pumigil sa kanyang ambisyon. Sa Los Angeles nagsimula ang kanyang pag-akyat sa mundo ng bodybuilding kung saan napanalunan niya ang kanyang unang Mister Olympia title noong nineteen seventy. Ang unang pagkakataon niya sa pelikula ay dumating sa Hercules in New York, nineteen seventy. Nakuha niya ang role na ito dahil sa kanyang pambihirang physique at kasikatan bilang Mister Universe. Subalit, isa itong low-budget na pelikula at mababa lang ang naging bayad sa kanya. Tinanggap niya ito dahil ang tanging layunin niya ay makapasok sa showbiz. Dahil sa Hercules at sa kasunod na maliliit na role, dumanas si Arnold ng matinding pagpuna mula sa mga producer at ahente. Kabilang sa mga kritisismo ay ang panunukso na sinabing, hindi ka pwedeng maging leading man sa laki ng katawan mo, para kang isang bakulaw, gorilla beast. Hindi ka sisikat dahil mahirap intindihin ang iyong nakakatakot na Austrian accent at hirap kang magsalita ng Ingles. Masyadong mahaba at mahirap bigkasin ang iyong pangalan, ang Schwarzenegger. Dahil sa mga panunuksong ito, nagdesisyon si Arnold na seryosohin ang pag-arte. Araw-araw nagsanay siya ng Ingles sa pamamagitan ng pagbasa ng malakas, pagsigaw ng mga tongue twisters, at pagdalo sa mga espesyal na klase para alisin ang kanyang accent. Bagamat nagkaroon siya ng maliliit na role matapos ang Hercules, tulad ng Pumping Iron noong nineteen seventy-seven, isang documentary na nagpasikat sa kanya, hindi pa rin siya kinukonsidera bilang isang seryosong aktor. Hindi nagtagal, ang kanyang sipag sa bodybuilding at business ay nagbigay daan para mabago ang kanyang karera sa pelikula. Nakuha ni Arnold ang pangunahing papel sa pelikulang Conan the Barbarian noong nineteen eighty-two. Matagal na naghahanap ng aktor ang mga producer na sina Dino De Laurentiis at Edward R. Pressman para sa role ni Conan.
Kailangan nila ng isang aktor na may napakalaking pangangatawan na kayang magdala ng isang fantasy epic. May karisma na mag-eengganyo sa mga tao. Ang kanyang kasikatan sa bodybuilding at ang paglabas niya sa documentary na Pumping Iron ang naglagay sa kanya sa listahan. Laking tuwa ng mga producer nang makita nila si Arnold dahil kung hindi, napipilitan silang gumawa ng mamahaling props at prosthetics para lang magmukhang malaki ang katawan ng aktor. Si Arnold ang tanging natural na solusyon. Kumbinsido ang mga producer na siya lang ang makakapagbigay buhay sa karakter na may Diyos-Diyosang physique. Ito ang unang pagkakataon na ginamit ang kanyang katawan bilang lakas sa halip na sagabal. Ang pelikulang nagpabago sa kasaysayan ng kanyang karera at nagpatunay sa kanyang kasikatan ay ang The Terminator nineteen eighty-four sa direksyon ni James Cameron na naging direktor din ng Titanic. Noong una, hindi si Arnold ang napipisil para sa role ng Terminator. Si Cameron ay naghahanap ng isang mas payat na aktor. Si Arnold ay orihinal na kinonsidera para sa role ng bida na si Kyle Reese. Ngunit nag-meet sila ni Cameron dahil sa hiling ng producer. Sa kanilang pag-uusap, mas nagpakita ng interes si Arnold sa karakter ng Terminator mismo, sa pagiging makina, ang walang emosyong paggalaw at ang kapangyarihan. Dahil sa kanyang interpretasyon at sa kanyang pambihirang tindig at pisikal na anyo, naisip ni Cameron na perpekto siya bilang isang cyborg na hindi kailangang magpakita ng emosyon at hindi rin kailangang magsalita ng mahaba. Dito rin nagmula ang isa sa pinakasikat na line sa kasaysayan ng pelikula, ang "I'll be back." Noong una, sinubukan ni Arnold na baguhin ang linya sa "I will be back" dahil sa tingin niya ay mas natural itong bigkasin. Gayunpaman, iginiit ni James Cameron ang orihinal na "I'll be back." Ang line na ito ay naging perpekto dahil sa pagiging walang emosyon at robotic ni Arnold, na lalong nagpatibay sa kanyang iconic status sa Hollywood. Ito ang naging susi sa kanyang tagumpay. Ginawa ni Cameron ang kanyang accent na dating tinawag na nakakatakot at katawan na tinawag na bakulaw bilang pinakamalaking asset ng karakter. At ang kanyang pangalan na sinasabing mahirap bigkasin ay ngayon ay isa na sa pinakakilala sa buong mundo. Ang hirap, ang pang-aabuso, at ang kakulangan noong kanyang kabataan ang nagsilbing gatong sa apoy ng kanyang ambisyon. Sa halip na magpaapekto sa mga kritisismo, ginamit niya ang lahat ng negatives bilang kanyang tatak o trademark. Sa huli, nakamit niya ang tagumpay hindi lang sa bodybuilding at pag-arte, kundi maging sa politika bilang gobernador ng California.